Sa pagpapatuloy ng ating kwento, dali-daling ginamit ni Lloyd ang kanyang skill. Iniskan niya ang lupang nakaharang sa kanilang harapan. Scan, isip niya at nakita niya na naabutan na sila ng mga undead mastodons at nahulog siya sa pagkakasakay kay Podong, ganun din ang batang mastodon. Sinasabi ko na nga ba? Hindi kayang umakyat ni Podong dyan dahil sa kanyang bigat. Ano na ang gagawin ko? Ano na, natataranta niyang isip. Huminahon ka. Pakatandaan ang lahat ng skill mo, mga karanasang naranasan mo, at ang kombinasyon ng mga karanasan na iyon at ng tinantyang limitasyon mo. Pagpapahinahon niya sa kanyang sarili. Tara na. Kapag wala tayong ginawa, isa itong pag-aaksaya lamang ng oras, isip niya sabay baba sa likuran ni Podong. Popodong, pag-aalalang saad ni Podong sa anumang binabalak ni Lloyd. Manatili ka sa pader hanggat maaari, at yakapin mo ng mahigpit ang batang mastodon. Utos niya kay Podong. Takot akong mapunta sa kamatayan pagkatapos kong gamitin ang discharge sa kabundukan, pero yun ang susi para sa pambihirang tagumpay, saad niya habang pinaikot-ikot sa kanyang kamay ang kanyang pala. Itinutok niya ang kanyang pala sa mga mastodong humahabol sa kanila at ginamitan niya ito ng mana. Umapoy muli ang dulo ng kanyang pala at itinira ito sa mga kalaban. Mountain discharge, sigaw niya. Itinaas niyang bahagya ang kanyang pala at lumabas mula dito ang madaming apoy. Nagtaka naman ang mga mastodon kung saan ipinapatama ni Lloyd ang kanyang atake dahil ni isa sa kanila ay wala naman natamon. Napakataas ng mga apoy na lumabas mula sa pala ni Lloyd at umabot ito sa labas ng hukay kung nasaan sila. Uminit ang dulo ng pala ni Lloyd matapos ang ginawa niyang pag-atake. Nabitawan niya ito at napaluhod siya sa lupa. Habang nakaluhod siya ay patuloy pa din ang paghabol sa kanila ng mga mastodon at malapit na ito kay Lloyd. Nakatanggap naman bigla si Lloyd ng notice na nakasaad na ang skill na supercharge ay na-activate, umilo ang paligid ni Lloyd at ang ilaw na iyon ay tumama sa mga mastodon na naging dahilan upang matuno ang mga katawan nila. Niyakap ng mahigpit ni Podong ang batang mastodon tulad ng iniutos sa kanya ni Lloyd. Nakatanggap siyang muli ng notice na nakasaad na nahihigop niya ang mana na nakapalibot sa kanya ng walang pagkakaiba. Sa mga pangyayaring ito ay unti-unti ding nagigiba ang mga bato sa kabundukan. Ang direksyon ng target ay napagdesisyonan na. Sa harap, isip niya at itinaas ng bahagya ang kanyang kamay. Nagulat naman si Podong sa kanyang nasaksihan. Itetira ko ang lambak at si Podong. Ang hihigupin lang na mana ay ang sa mga mastodon. Isip niya, unti-unting nagkakapira-piraso ang mga katawan ng mastodon na nasa kanyang harapan. Noong hinigop ko ang mana ng kamahalan at lahat ng nakapalibot sa akin gamit ang supercharge, akala ko ay nag-level up ang aking mana heart.
Isip niya. Naalala niya ang pag-uusap nila noon ni Javier. Ikaw ang magiging pain. Sabi niya kay Javier. Ayoko nga, lumayo ka nga sa akin. Tugon nito, hindi ko kailangan ng opinion mo. Iyan ay kautusan, saad niya sa pangit niyang pagmumukha. Kung gagamitin ko ang supercharge para ma-charge ang mana ko, magle-level up ako. Panahon na para sa unang puno ng mana na maging handog para sa aking pag-level up. Isip niya habang dumidila pa na tila pagkain si Javier na anumang oras ay kakainin niya. Itinira niya ang kanyang charge sa langit at bigla siyang lumagapak sa lupa habang si Javier naman ay nakatingin lang sa kanya. Supercharged, isip niya habang nakahandusay sa lupa at umilo ang kanyang paligid. Kainis, nasisira ang paligid. Hindi ko pwedeng hayaang mangyari ito. Si Javier lang ang kailangan ko. Kailangan ko mag-concentrate para makuha lamang ang kanyang mana, isip niya. Unti-unti ay nakukuha naman niya ang mana ni Javier habang si Javier ay nakatayo pa din sa kanyang harapan. Gumagana. Hihigupin ko lahat ang meron ka, wika niya sa malademonyo niyang mukha sabay tumawa. Nakatanggap siya ng notice na nakasaad na nagkaroon ng error. Ang uri ng mana na hinihigop niya ay hindi kakayanin ng mahina niyang katawan. Bigla siyang nagsuka ng dugo dahil sa manang hindi kaya ng kanyang katawan. Natumba siyang muli ngunit sa pagkakataong ito ay may dugo na sa kanyang paligid. Tahimik pa ding nakatingin sa kanya si Javier. Yumuko ito at nagsalita. Master Lloyd, ayos ka lang ba? Tanong nito habang nakangiti na tila nang aasar pa. Kainis. Sa palagay ko ang webtoon na ito ay may maling script. Saad niya na ipinagtaka naman ni Javier. Nabalik na ang kanyang pag-iisip sa kasalukuyan. Noong nabigo ako noon, may posibilidad pa din na mag-isisyon para sa target at direksyon, isip niya at patuloy na nakatapat pa din ang kamay sa mga mastodon. Lahat ng mana niyo ay para sa akin, wika niya. Nakatanggap siya ng notice na nakasaad na nalampasan na niya ang dami ng mana na kayang higupin ng kanyang katawan. Ang mana heart ay na-e-expand ng sapilitan. Nakatanggap siya ng malaking dami ng skill EXP. Biglang may sumirit na dugo mula sa bibig ni Lloyd. Ito ang nabubulok na mana ng mga undead. Iba ito sa lason. Kailangan ko pang paikutin ang mana heart. Kailangan kong mapaikot ang nabubulok na enerhiya, isip niya. Nakatanggap siyang muli ng notice na ang kanyang mana heart ay nagkaroon ng pinsala. Ang malakas na mana ay ginamit upang pagalingin ang mana heart. Ang skill ng mana heart ay lumalaki at ito ay nag-level up. Paulit-ulit na napipinsala ang mana heart habang patuloy na hinihigop ni Lloyd ang mga nabubulok na mana ng mga undead at patuloy din itong pinapagaling ng malakas na mana at nakailang level up din ito. Pinagpatuloy lang ni Lloyd ang paghigop sa mana hanggang sa lahat ng mga mastodons ay unti-unti niyang natalo. At dahil dito ay tumaas ang ranggo ng kanyang skill. Nakataas pa din ang kamay ni Lloyd ngunit wala na itong nahihigop pang mga mana mula sa mga undead.
Ang kanyang Sword Expert Intermediate Level 1 ay tumaas ang physical ability nito ng 600%. At mayroong baging mana heart skill option ang kanyang natuklasan. Nakatayo lang si Lloyd at may mga natira pa ding iilang mga mastodon. Tinitigan niya ng nakakatakot ang mga undead at nagbabalak ng pag-atake muli. Ang mana heart skill option ng pagdomina ng mga undead. Habang nakatingin si Lloyd sa mga ito ay biglang lumuhad ang mga ito sa harapan niya na ikinagulat niya at nina Podong. Hinagisan naman ni Lloyd si Podong ng blue sunflower seed at ngumiti ito. Podong, tara na at umuwi. Wika niyang nakangiti. Muli siyang nakatanggap ng notice na nakasaad na kaya na niyang i-dominate at kontrolin ang anumang undead na may mas mababang mana kaysa sa kanya. Umapak sila sa mga nakaluhod na undead mastodon upang makauwi. At ayon sa notice na ang mga na-dominate niyang mga undead ay susunod sa lahat ng kanyang utos at magiging tapat ito sa kanya. Ngiting tagumpay ang makikita sa mukha ng ating bida habang naglalakad sa likod ng mga nakaluhod na undead mastodon. May pahabol pa ang notice na nakasaad ay, lamang. Lamang, tak ang tanong niya. Ang undead domination skill ay maaari lamang hilingin kapag kumakaharap ng mga undead. Pagpapatuloy ng notice, napalingon sa likuran ng ating bida at nakikita niya doon ang iba pang mastodon na tila nakatingin sa kanya. Halos nandilim din ang mukha niya nang malaman niyang meron palang limitasyon ang skill na ito. Ang mga nakontrol lang niyang populasyon ng mga undead ay 308 ang natitirang oras para makontrol ang mga ito ay 0 na oras 40 minuto at 0 na segundo na lamang ang nalalabi. Patuloy na bumaba ang oras nito at bigla na lamang nagwala muli ang mga ito at napatakbong muli ang ating bida. Kainis, wika niya habang tumatakbo. Ang mga humahabol na mastodon sa kanila ay ang mga natapos na ang oras para makontrol niya. Tumatakbo siya sa ibabaw ng mga nakokontrol pa niyang mga mastodon. At ang iba ay hinahabol na siya habang pababa ng pababa ang oras ay paunti naman ng paunti ang mga nakokontrol niyang mga undead mastodon. Umabot na 0 na oras 7 minuto at 16 na segundo ang oras na nalalabi. Patuloy sa pagtakbo. Napasigaw na siya habang patuloy sa pagtakbo at pag-iwas sa mga umaataking mga mastodon. At naubos na ang oras. Niyakap niya ang batang mastodon at si Poding upang protektahan ang mga ito. Wala nang nagawa ang ating bida at napaupo na lamang habang pinapalibutan sila ng mga nagwawalang mastodon. Malapit na siyang matabyunan ng mga ito nang biglang may isang lumitaw na mahaba na tila lubad ang humila kay Lloyd mula sa itaas. Nagulat ang ating bida ngunit di naman na siya pumalag at nakawala siya sa gitna ng mga nagwawalang mastodon.
Napatingin naman ang mga mastodon sa nakalutang na si Lloyd at nakatakas ito sa kanilang pag-atake. Napatingin naman si Lloyd sa mga ito at tumingin sa itaas. Makikita sa himpapawid si Goming kasama si Javier. Niligtas nila si Lloyd sa kapahamakan. Javier, sigaw niya. Inilabas naman ni Javier ang kanyang aura sword. Tara na, Lord Goming, sigaw ni Javier. Go, wika naman ito na ang ibig sabihin ay, na naman. Tila labag sa kalooban ng ibon ang ginagawa niya ngunit wala naman siyang magawa kundi sumunod. Lumipad pataas ang ibon at naghanda sila sa pag-atake sa mga mastodon. Bumulusok ito pababa ngunit hindi naman umabot sa kinaroroonan ng mga mastodon habang nakahanda si Javier sa kanyang gagawin. Iwinasiwas niya ang kanyang aura sword sa kabundukan. Mabilis ang paglipad ni Goming, sa katunayan ay halos lumuwa na ang mata ng ating bida dahil nakabitin pa din siya sa spiderweb na ginawa nito at hila-hila lang ang ating kawawang bida. Nahiwa ni Javier ang kabundukan at bumagsak ng mga bato sa mga undead. Isa-isang tinamaan ang mga ito ng bato at sumabog. Patuloy pa din sa pagwasiwas si Javier sa kanyang espada upang matabunan ang mga kalaban. Nang masiguro nilang wala nang natira kahit isa ay saka naman lumipad papalayo si Goming rito, hila-hila pa din ang ating bida sa kanyang puwitan. Kitang-kita ni Lloyd ang pagsabog ng mga ito. Lumapag naman si Goming sa ligtas na lugar at pawis na pawis ito na tila napagod sa kanyang ginawa habang napaupo naman ang bida at napabuntong hininga naman ang batang Mastodon at si Podong, na sa wakas ay nakaligtas na sila sa muntikan nilang kamatayan. Ayos, Javier. Iniligtas mo ang buhay ko. Ngiting saad niya kay Javier. Nakakangiti ka pa din, inis na tugon nito. Naulat naman sina Podong at Lloyd sa sinabi nito at tila seryoso ito. Ako ay isang escort knight, kaya kailangan ay nasa tabi mo lang ako. Pero bakit mo sinabi yan, Master? Tanong muli nito. Magiging ayos lang ako, hindi mo naman kailangan magalit dahil dyan. Sagot niya na tila nakaramdam ng kaunting takot sa reaksyong nakikita niya kay Javier. Nakita kita habang nakasakay kay Goming. Ginamit mo ang sarili mo bilang isang pain habang nag-evacuate ang mga manggagawa. Wika nito. Anong ibig mong sabihin, Pain? Gusto ko lang silang mapaalis sa lugar na iyon at tapusin ng isang tira. Palusot niya. Nagtagumpay ka ba sa plano mo? Tanong muli nito. Nakita mo naman, bakit ka pa nagtatanong? Yamot na niyang sagot rito. Ano bang gusto mong sabihin ko? Tanong niya. Sinasabi ko na pahalagahan mo naman ang sarili mo, sigaw ni Javier na ikinagulat niya. Ano na lang mangyayari kung wala ka na dito? Ang apartment. Ang sewer din. Lahat yon matatapos na at mawawalan ng saysay. At ang mga buhay ng mga tao ay mapupuno ng takot. Maraming buhay ang nakasalalay sa'yo. Kailangan mong pangalagaan lalo ang sarili mo, pagpapatuloy nito. Ayun ba? Ilang tao ba ang kayang mamatay sa tabi ko, saad niya.
Hindi yan ang ibig kong sabihin. Makita kang napapahamak mag-isa at inaako mo ang lahat. Yun ang ibig kong sabihin, wika nito. Ano naman? Sa tingin mo ba ang mga baliw na undead na yon ay hindi kayang manakit ng iba? Sigaw niyang tugon. Pwede ka naman umatras kasama ang mga White Lancers. Ang mga sundalo natin ay malalakas din. Wala namang dahilan para hindi mo magawa yan, sigaw pabalik ni Javier. Mga sinasabi mo ay pagpapalagay lang. Paano mo masisiguro na walang mamamatay? Sinusubukan kong makontrol ang bawat mangyayari at ginagawa ko ang lahat ng aking makakaya. Alam mo ba ang pakiramdam ng mamatay pagkatapos mong magawa ang lahat? Tama ka, ako ang pinakamahalagang tao sa estadong ito. Ang estadong ito ay akin at lahat ng tao dito ay akin din. Sinong magproprotekta sa kanilang lahat kung hindi ako? Sigaw niyang tugon. Paalit-salit naman ang tingin ni Pudong sa sagutan ng dalawa. So, patuloy mo pa ding gagawin ang mga mapanganib na bagay ng ikaw lang sa hinaharap, tanong nito. Malamang oo. At kukunin ko ang pera bilang isang benepisyo sa panganib na ito. Sagot niya. Nainis na si Javier at seryoso itong nakatingin sa kanya ngunit hindi naman na ito sumagot pa. Napapikit na lang ito at nagsalita. Gawin mo kung ano gusto mo. Saad nito. Nandito lang ako palagi nakasunod sa'yo. Dagdag nito. Nakatanggap naman ang ating bida ng notice na nakasaad na tumaas sa unang pagkakataon ang relasyon ni Javier sa kanya. Tumaas itong muli ng dagdag 1.5. At ang kanyang liking point ay dagdag 23. At nakatanggap siya RP bonus na dagdag 270. Meron na siyang 3,140 RP sa kasalukuyan. At tumaas din ang rating ni Javier para sa kanya. At ang taong kailangan niyang protektahan ay ang mga respetadong tao. At nabasa din ni Lloyd sa notice ang pangako ni Javier na nakahanda itong mamatay sa halip na siya kapag siya ay nasa bingit na ng kamatayan. Napatingin siya sa seryosong si Javier. At ngumiti siya ng mapang-asar ng ngiti. Ano ka ba, hindi mo naman kailangang gawin yan. Pang-aasar niya. Anong ibig mong sabihin, tanong nito. Magkukunwari na lang akong hindi ko alam. Patuloy niyang pang-aasar sa nagtatakang si Javier. Ang mga mastodon na yon, sinong nagsimula nun? Hindi kaya isa ito sa paghihiganti ng mga Asfehan, o isa na namang monster domino? Hindi, sa pagkakaalam ko, walang necromancer ang gagawa ng mga kabaliwang tulad nun. Wika niya. Maraming mga impormasyon na tungkol sa mga Asfehan ang nasa nobela. Hindi nila gagawin ito dahil hindi naman ganito ang kanilang estilo sa pakikipaglaban. Dahil sa paglabas ng Black Magic, tila galing ito sa Namaran Wall. Isip niya, huminto muna tayo sa pagtratrabaho saglit. At humanap tayo ng clue, wika niya kay Javier. Sige, naiintindihan ko. Tugon naman ito. Tama, ang Namaran Wall. Ang kaya ko lang mahulaan sa ngayon ay may episode sa nobela na may kaugnayan sa kanila.
May kutob ako. Ang kailangan ko lang ay humanap ng ebidensya. Sisiguraduhin kong mananagot sila sa mga pinsala rito, seryosong isip niya. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.